Umaaray na ang mga mamimili sa mahal ng presyo ng mga bilog na prutas.
Inaasahan naman na tataas pa ang presyo ng mga ito bago ang pagsalubong. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nakagawian na ng mga Pinoy ang pagbili ng labindalawang bilog na prutas tuwing bagong taon na pinaniniwalaang pampaswerte. Pero ilang mamimili ang umaaray ngayon pa lang sa presyohan ng mga prutas sa Divisoria. Inaasahang magtataas presyo ang mga prutas sa lugar simula bukas ilang araw bago ang New Year. Si Kyla, limang klase pa lang ng prutas ang nabibili pero higit anim na raang piso na agad ang nagastos.
Ikot-ikot po ulit kasi naghanap po kami ng kung saan po yung mura eh. Medyo may kamahalan na po talaga.
Si Melanie naman, pinag-iisipan pa kung bibili na ngayong hindi pa nagtataas presyo o sa susunod na araw na lang. Inaalala niya kasi kung magiging sariwa pa ang mga prutas na i-display para sa medianoche.
Baka kasi pagdating ng New Year is masira siya kung maagang bumili or pagdating naman sa New Year is baka maging mahal na siya.
Ayon sa mga tindera, normal pa ang bilang ng mga namimili ng prutas nitong mga nakaraang araw. Pero inaasahang magdadagsaan yan sa Biyernes at sa weekend. Ang ilang tindahan, hindi pa nag-aangat ng presyo dahil nakadepende pa sa supplier.
Hindi pa ako nagtataas ng presyo. Siguro depende sa mismong kinukuhaan namin. Once na nagtaas yung supplier, doon pa lang kami magtataas.
Sa ngayon, naglalaro sa limampu hanggang tatlong daang piso ang presyo ng prutas sa San Juan Street sa Divisoria. fifty to one hundred pesos ang presyo ng kiat-kiat, pongkan, mansanas at lemon, depende sa laki at dami. Nasa one hundred twenty pesos naman ang tatlong pirasong orange na seedless, habang one hundred seventy pesos ang kada piraso ng suha. Nasa two hundred sixty pesos naman ang ubas, pero mas mahal kapag green o black. Isang daang piso naman ang presyohan ng longgan. Ang pakwan naglalaro sa one hundred hanggang one hundred fifty pesos depende sa laki. singkwenta pesos ang presyohan para sa persimmon at isang daan at animnapung piso ang kada kilo ng lansones. Samantala, hindi naman kinalakihan ng ilan ang pagbili ng prutas na pampaswerte. Para sa kanya, may ibang bagay raw na pwede magbigay ng masaganang buhay.
Nakalakihan ko sa magulang ko na hindi sa swerte talaga, sipag talaga. Every year naman talaga, masagana naman kami kasi masipag magulang. Oo, hindi na kailangan ng mga paswerte-swerte.
Makumpleto man o hindi ang labindalawang prutas, iisa lang ang hiling ng lahat, ang magkaroon ng malusog na pangangatawan at masaganang bagong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.